Diyos ko! Mamamatay ako sa tension sa'yo, Luna.
Sir, pasensya na po. Sabi niyo po kasi gutom kayo. Kaya ito po, kinunan ko po kayo ng pagkain.
Wala bang karne like baboy, baka? Hindi kasi ko kumakain yan.
Kaya po pala kayo nervyosa, sir. Healthy naman po ito, kaya tiisin niyo po muna. Ito lang po talaga meron sa amin ngayon. Alangan naman po magluto ako.
Sige na nga.
Sir, kailangan po talaga natin mag-ingat. Ang dami na pong namamatay sa labas. Naka-monitor po sila sa C C T V. Kaya hindi po tayo basta-basta makakakilos.
Wala tayong cellphone. Walang internet. Saan tayo makakahingi ng tulong?
Sir, natandaan ko po sa briefing management namin sa kitchen. Di ba po may mga kasama kayo influencers? Di po kaya may mga pocket wifi sila?
Tama. Kaso, nasa dulo yung building namin. Ang tanong, paano tayo pupunta doon?
Nakapatay na po sila ng hostage.